Tanggalin mo nga yan.
Ayoko, costume po tayo. Bakit ba?
Saan naman costume bumabagyo?
May costume party kami. Wala akong pakialam. Basta swimming kami. O, bye!
Sinabi po natin book launching, dapat malaman natin ano ba nilalaman ng libro na to. Ito po ay pag-angat, pagkilala, pagpupunyagi sa mga nakaraang First Ladies ng bansa. Ito ay pagkilala sa mga angking talino, kagalingan na iambag ng mga kapwa nating Pilipino. Hindi po ito, ang isang event na to, yung mga events na dinaluhan po ng unang ginang ay hindi po isang parting pansarili lamang. Hindi po ito pagdalo, pagpunta sa isang resort para mag-swimming. Hindi po ito pag susuot ng mga costume katulad ng Snow White para mag-party-party. Ito po ay pagkilala mismo sa kapwa nating Pilipino. Habang ang Pangulo naman po at ibang mga cabinet secretaries ay tumutugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Kanya-kanya pong responsibilidad, kanya-kanya pong obligasyon. Kaya po, hindi po dapat mabigyan ng kritisismo kung anuman po ang ginagawa ng unang ginang sa pagtaas at pag-angat sa mga angking talino ng ating mga kababayan. Mas pipiliin po ba nyo na i-criticize ang nag-aangat sa kapwa Pilipino kaysa doon sa mga nagbabakasyon lang at nagsiswimming sa mga resort?
Ito sagot doon sa tanong kung bakit merong mga party sa panahon na binabaha yung ating mga kababayan. Hindi na pwede ngayon sa atin na hindi sinasagot yung tanong. Dapat kung kapag tinanong ang Office of the President o ang Palace at sinabihan sila na kailangan nyo sumagot, dapat kailangan nilang sumagot ng maayos kung ano ba yung kanilang explanation. Hindi na pwede ngayong panahon na ito na aatake ka ng ibang tao para lang makalimutan kung ano ba yung totoong issue.
No, may issue na naman.
Ah, may issue yan.
Nakakaloka. Ito, balangkasin natin to ng ano, i-weigh natin, balansehin natin, Videographer. So, tingnan natin both parties.
Oh, sige.
So, both sides.
Both sides. Both points of view.
Eto, nagsalita na rin dyan ang Malacanang, Videographer. Kasi nga, isa yan sa mga naging katanungan, press briefing, Videographer. Yung mga Q&A ba sa Malacanang.
Mm. Ah.
So, sinagot na rin yan ni USEC Atty.Claire_Castro. Pero ito, sige. Kasi ito si Madam Sara Duterte, sinasabi nga regarding naman dito kay FL, sa Marcos.
Mm.
Oh.
O sige, sabihin na natin, videographer, na may inatingnan nga na book signing or book conference itong si FL.
Hmm.
Inanap nga siya ni Madam Sara Duterte. Una sa lahat, meron bang posisyon sa gobyerno itong si FL? Meron ba siyang mga hinahawakang departamento o ahensya?
Hmm. Hmm.
Eh si Madam Sara, halata naman, syempre Vice President siya and elected siya as Vice President na pinapasweldo natin, di ba?
Hmm. Ah, pinili ng mga bumoto sa kanya.
Oo, ang mga bumoto, ha? Mga bumoto sa kanya.
Hmm. Sa kanya.
So, ito naman si FL. So, yung pinapasweldo kay PBBM, syempre, yun ang galing sa tax natin.
Hmm. Oh, syempre naman.
So, indirectly na, syempre, yun yung sweldo ng asawa niya, galing sa tax natin.
Oh, di ba? Pinapasweldo natin siya.
O, pinapasweldo, yun na yun.
Pinapasweldo natin silang lahat.
Oo. Pero si FL kasi, ang tanong ko dyan, comment nyo nga dyan mga batang helmet, kung may hinahawakan ba siyang ahensya or departamento ng gobyerno.
Oo.
Eto pa, ano ba yung pinuntahan? 'Di ba?
Hmm.
Book signing nga siya.
Hmm.
So, makabuluhan.
Hmm.
Para nga daw iangat, 'di ba, ang mga Pilipino.
Hmm. Oh.
Eh, itong si Madam Sara Duterte, ano ba mga pinuntahan? Nag-swimming sa isla. At nag-swimming sa isla.
Ano, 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 ano?
At
Ano? Ano, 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 ano?
eto pa, ilang beses na ba niya yan ginawa?
Hmm. Ah.
Natatandaan niyo ba nung umattend siya ng Eras Tour ni Taylor Swift?
Oh.
Diba? Papuntang Germany ba yun? Medyo kapar, may bagyo din yon.
Oo. Oh.
Yun ba yung bagyong Kristine?
Hmm.
Or ibang bagyo pa yun? Pero kasagsagan yun ng bagyo. Eto pa, nung umattend siya ng kasal, oh, nag-abay sa kasal or nag-anak sa kasal, may bagyo din yon.
Hmm. Ah. Ninang siya dun.
Oh, ninang, may bagyo din nun.
Hmm.
At yun naman yung panahon na si Mayor Leni Robredo, sumuong na sila doon sa baha, 'di ba?
Oo.
Eto pa, eto latest, yung kay Bagyong Tino.
Hmm.
Oh, nandun nga sa Quezon, sa isla.
Oo. Ah.
Swimming, swimming.
At merong nagsasayaw ba ng ano, fire?
Fire, oh, 'di ba? May fire dance.
Oh, may nagfa-fire dancer ba doon?
Oh.
Nailawan man siya doon, ay kitang-kita man, oy.
Kita talaga. Pero itong Bagyong Uwan, nasan ba siya? Kasi ang aga nagbigay ng narrative eh.
Ah.
Pero nasan ba talaga? Ano ba to? Naghahanapan ng butas, 'di ba?
Ah.
Ang masasabi ko lang diyan, magtrabaho na lang ng tama, 'di ba? Magtrabaho.
Eh, tama nga yung ginagawa niya.
Ha?
Tama kaya yung ginagawa niya?
Nag-costume party? Nag-Snow White?
Ay, Snow White and the Seven Dwarfs.
Dwarfs. Pero mas maganda talaga kung ano, ang kinostume videographer.
Ano?
Maganda naman si Princess Fiona, 'di ba? Kung nanonood kayo ng Shrek, maganda naman talaga si Princess Fiona.
Oh. Oh. Pero mabait yun eh.
Mabait nga siya eh. Eh bakit? Si Snow White mabait din naman yata.
Oh. Oo
Eh, pero yun nga, yung Princess Fiona talaga.
Eh kasi nga, 'di ba, gusto nga niya maganda siya. 'Di ba sabi nga niya, bakit daw yung picture na yun ang mga ginagamit? Eh meron naman daw siyang mga picture magaganda.
Pero si
'Di ba sabi nga niya doon sa mga staff, "Oy, padala niyo nga sila ng picture ko, yung maganda."
Ay, basta, ito lang masasabi ko dyan, mga batang helmet. Magtrabaho na ng tama, hindi yung hanapan ng hanapan.
Tama naman yung ginagawa niya.
Mag-swimming.
Oo, tama yun. Tamang-tama. May tama.
Sa mental health. May tama para sa mental health niya.
Tamang-tama.
Oh, eh, sige. Ayan na nga mga kabatang helmet.
Aba.
Basta i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhok, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kaya magko-costume pa ako.
Usog ka pa.
Oh, talaga.
Kapal ang mukha mo.
Talaga.